Ikimot ang lubot, bot. Taas ang kamot. Ikimot ang lubot, bot.
Usab pa, usab pa. Sige.
Kamot. Taas ang lubot. Lubot.
<laughs> Unsa may kinsa may inyo nakuha na nana na, na, na mauhan?
Nasa TikTok, oh.
Ah, sa TikTok din na ninyo nakita. <laughs> Right pud mo no?
Tapos sa YouTube. Oh, sa TikTok lang siya.
Right pud mo no? Kay makamauman mo no. Kinsay magulang ninyo duha?
Yeah.
Ah, ikaw, kinsay ngalan nimo? Ah, si Abel? Nya ikaw?
Yeah.
Oh, gagmay mo sa una bala. Tawag na mo. Salamat ha, salamat.
Ah!
Inday.
Ah, salamat eh.
Mga kuan mga bagets. Silingan na mo. Ilang balay dito? Sa ilang balay. Kanang ubos oh kana ipanawag na sila. <laughs> Kana mo na ilang balay. Kana ilang balay na dapit. Mo na ilang balay. Itong nanayaw nga mga bagits. Anindot kaayo ang view diri oh. Triston, naa mi dool sa Triston. Napud ng balay ni An-an, gwapo kaayo ilang balay, bag-ong balay nila. Gidugangan dito sa Andanas oh, nindot kaayo ilang balay. Di lang maklaro kaayo diri kay ato kan. Oh, nindot ilang balay no. Bago pa na nahuman. Uy, ito'y uwak. Uwak sa taas. No, di maklaro. Ah, bago pa lang ilang balay oh, bago pa. Kusog na ang hangin diri mga palalabs. Sabi nila huma, kusog na hangin diri. Mga hinungaw ni sa mga bagyo. Asa ka dapit ni igo ang bagyo ron. Eh, hinungaw na ni sa bagyo. Kining grabe ka hangin kayo. Labi na kay nawa, nawala na ang kuan sa kahoy diri kani kini. O gikuhaan man ang kahoy kay naa lagi typhoon nga bagyo. Kana ang gahapon nga gikuan nako. Gibidyo mao na siya. Oh, diha ko tubo taas kayo. Oh, oh taas kayo na. Padung dito ana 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 ana.
Oh, hangin kaayo. Gikan man ko nagkuan og kahoy. Nanguan og kahoy ba? Kanang pinutol diha gani. Na, na may mga ingana diha. Oh, nara oh. Oh. Kana. Kana diha. Oh. Munang balay sa mga bata. Itong mga bata ang among gikuan. Kana ilahan na. Ilahan ang balay. Kanila balay ni An-An. Among silingan. O yan, nindot no. Ayos kaayo oh. Nay iba. Wa nay bunga. Nakuanan ganiha sa gahapon sa kuan oh. Narang balay sa nagpaputol ani. Kani si Romeo Pilio. Dili. Kuan Pilinio. Tora ang Pilio, oh, Pilido. Pilio apelyido tapos kani Pilinio. Ani. Ini mga karaan na siya. Suon na ni Undoy. Kana sa likod sa ilang balay. Okay. Uli na ko. Aw, magkuan pa rin, matiwas pa di ko ani oh. Tapay tiwasonon nako gamay na lang kana. Tiwasonon nako na sila siya. Bye-bye na mga palalabs. I love you all.